Alright, ito po yung reklamo inilapit po sa inyong lingkod, mga kapatid. Oy, mag-ingat kayo kung kayo may mga anak na binata dyan. Mga O F W dyan na baka hindi nababantayan ng mga anak ninyo. Hinay-hinay, ah, lagi nating paalalahanan ng mga anak natin, ha. Ito, isang example. Binata, taga Iriga City, aakyat ng ligaw. Naligaw po siya dahil eh, gabi. At minsan pa lang niyang naihatid sa bahay nung girlfriend niya yung uh, babae, ay yung kanyang nililigawan. Hindi niya po alam ang uh, street address, pero alam niya yung itsura ng bahay. Natatandaan niya may bandera or something. So ang ginawa ng pobreng binata, umakyat po sa bubong, hinahanap yung bandera or ano ba yun? Ah, kawad ng uh, T V or uh, antena ng T V. Eh may nakakita. Eh sinumbong siya sa pulis. Dumating naman sila sarhento. Bumaba ka dyan! Magnanakaw ka! Hindi po sir, hindi po ako magnanakaw. Eh, ano ginagawa mo dyan? Eh, nahanap ko po yung bahay ng girlfriend ng nililigawan ko sir. May flag po yun, may kung ano eh. Eh, hindi, bumaba ka dyan! On the way to the police station, bugbog dito. Umamin ka na, magnanakaw ka. Suntok dito, supa doon. Nasaan ang I D mo? Ito po ang I D ko, sir. Nasaan ang sedula mo? Ito po ang sedula ko, sir. Bugbog, sipa, suntok. Sumuka na ng dugo, nagkalatay-latay ang katawan. After twenty-four hours, pinakawalan din siya dahil walang complaint na to. Eh, wala naman ho talagang ninakaw.